Assalamualaikum everyone! How are you? Good morning! Lulutuan ko ng breakfast yung aking anak. Siyempre, gamitin natin itong bagong, bowl, <laughs> di ba? Oh. Itlog is our favorite! Si Shakib kumuha ng magwawalis yata siya. Magwawalis siya, di ba? Oh, hindi ko siya inuutusan magwalis, oh, di ba? Yan. Kung ano nakikita ng bata sa mga matatanda, yun yung ginagawa nila. Itlog natin. Okay ko, ghee. Ayan. Hindi siya butter, it's a ghee. Itong itlog. Yan. Ang simpleng itlog. Nagiging masarap. Ito na yung breakfast ng aking anak na si Anzalna at saka kay Shakib. Bibigay ko na yung kay Anzalna. Na. Oh!